Ano ba yung mga factors kung bakit tumataas yung mga real estate property? Ang unang factor dyan, para sa akin, it's about perception. So, perception lang yan eh. Pag sinabing ganito ang presyo ko, hindi ko siya ibebenta ng hindi presyong ganito ang pambabayad mo sa akin, hindi ko siya ibibigay. Pag merong bumili, so technically, masusunod na yung presyo niya na halimbawa, binili lang na dati 5,000, gusto kong ibenta to 20,000, eh may bumili ng 20,000. So, it tends to sway the market that that property is already 20,000 per square. Pero ano ba yung mga fundamentals niyan? Halimbawa, may mga development na nangyari doon sa mismong subdivision. Isa sa mga factors yon kung bakit nagkakaroon ng price increase. Another factor, halimbawa, itong nabili mong lupa sa isang particular subdivision, biglang nagtayo yung mga malls. Ang mindset noon, oh, nagkaroon ng development, itataas na naman ang presyo. So kaya, halimbawa, bigla na nagkaroon ng, sa mga expressway, nagkaroon ng exit na malapit sa area. So ang tendency noon, magkakaroon ng additional traffic, di ba? Mga foot traffic dun sa particular area na yon. Oh, parang itong area natin highly commercialized na. So pupunta yung mga investor doon, bibili ng property na commercial. So isa sa mga factors yun kung bakit tumataas yung value ng mga property. Hindi lang ng commercial property or industrial property, pati na yung mga karatig residential properties.